Muling lumabas ang isa pang system window, sinabi nito na meron siyang makukuha na parang rewards. Ang una ay isang impormasyon. Ang rason kung bakit nasa likurang hardin si Yungjin sa labas ng Black Martial Arts Academy ng 10 oras ng gabi. At ang ikalawa ay ang pag-upgrade ng kanyang combat style na simulation. Nagulat pa si Seolhwi nang makita niya na may upgrade pa ang simulation. Napakalaki na kasi tulong nito sa kanya sa ngayong level pa lang nito. Kaya naman excited na siyang makita ang upgraded version nito. Agad na niya itong pinili at umangat na ito sa susunod na antas. Sa level 2 nito ay pwede na niyang suriin ang sitwasyon ng mas maayos at mas effective na niya itong magagamit. Ngayon ay hindi na lang sa pakikipaglaban pwedeng magamit ang simulation. Nakadepende na ito ngayon sa sitwasyon na kinalalagyan ni Seolhwi. Pinaalam na ni Seolhwi kay Yungjin na magsisimula na sila. Sinabihan niya ito na magtago, humiwalay na sa kanya at siya na ang bahala kay Hoikbi. Agad naman sumunod si Yungjin. Umakyat na sa taas ng bubong ang ating bida na ngayon ay gamit sa ibang katauhan. Magsisimula na siyang tumakas pero bago yun ay medyo nagpakita siya Hoikbi para masundan siya nito. Natanaw na niya ang assassin na humahabol kay Yungjin. Umaasa naman siya na sana ay nakita siya nito. Ginamit na niya ang bagong taas na level ng kanyang combat style na simulation. Hindi na ito nagpakita ng options para mas bumilis ang kilos niya. Ngayon ay pa-voice command na ito. Tinanong siya nito kung anong klaseng simulation ang hanap niya. Sinabi naman niya rito na makalayo kay Hoikbi na tumutugi sa kanya. Nagsimula na itong mag-analyze at pagkatapos ay sinabihan siya nito na sundan niya lang ang arrow na lalabas. Nagsimula na siyang i-guide ng arrow. Tinuturo sa kanya nito kung saan siya dapat pumunta para makalayo na siya ng tuluyan kay Hoikbi. Sinundan na niya ang mga arrow pero paminsan ay di lang siya basta pinapasunod nito dahil sinasabihan rin siya nito paminsan na gumamit ng skill kung kinakailangan. Nagpatuloy pa ang kanyang pagtakas hanggang sa makarating na siya sa destinasyon niya. Nagtataka naman siya kung bakit pinahinto na siya ng system gayong hindi pa naman niya naliligaw ang sumusunod sa kanyang si Hoikbi. Bigla naman siyang may narinig na mga taong nag-uusap sa malapit. Ang mga taong ito ay mga tiga Dead Bandit Company at saktong kasama nila ang captain nila. Tinanong siya ni Bigen kung sino siya. Pinapa-identify nito ang pagkakakilanlan niya dahil bigla-bigla na lang siyang sumulpot. Hindi naman kaagad pinansin ni Seolhwi si Bigen dahil nakafocus siya sa anino ng taong kanina pa humahabol sa kanya. Sa di kalayuan ay pinagmamasdan siya ni Hoikbi. Hindi ito makapaniwala na natakasan siya nito. Pero hindi na niya pwedeng habulin pa ang ating bida dahil may mga kasamahan na itong iba. Kaya't agad na itong umalis. Nakahinga naman na ng maluwag si Seolhwi dahil nilubayan na siya ni Hoikbi. Naasar naman na si Bigen dahil kanina pa niya ito tinatanong pero hindi sumasagot.
Sinabihan niya itong gagamit na sila ng dahas kung hindi pa siya magsasalita. Natawa naman si Seolhwi at sinabing wala siyang balak labanan ang mga ito. Kinamusta niya rin si Bigen. Habang unti-unting nagbabago ang kanyang anyo. Nagpakilala na siya bilang captain ng Dead Spirit Company. Nagpasalamat siya kay Bigen dahil iniligtas siya nito. Hindi naman siya maintindihan ni Bigen. Bigla namang nilipat ng system ang kanyang point of view. Ngayon ay nakikita na niya sina Guisama at Hoikbi na nag-uusap. Hindi makapaniwala si Guisama na natakasan ng isang mahinang nilalang si Hoikbi. Di siya makapaniwala dahil hindi pa ito sumasablay sa mga pinag-uutos niya. Pero di gaya sa iba ay iba ang trato ni Guisama kay Hoikbi. Sinabi niya na mukhang mahirap talagang hulihin ito habang tinatago mo ang iyong presensya. Sinabihan naman niya si Hoikbi na wag na itong mag-alala at mag-isip pa dahil siya na ang baalang umisip pa ng ibang paraan. Bumalik naman na ang eksena pero hindi na nila pa nagawang magkausap pa ni Bigen dahil bigla namang lumabas ang system window na siyang nagpatigil ng oras. Tinatanong siya nito kung saan niya nais magpunta. Gayunpaman ay wala rin siyang ibang choice dahil iisa na lang ang pagpipilian. Tanging sa bahay na lang ng fourth disciple na si Gunma siya maaring pumunta. Muli siyang nakahinga ng maluwag nang makumpirma niya na nakaligtas siyang muli. Ngayong ito na lang ang natitirang option ay nasisigurado niya na ito na rin ang huling pagkakataon niya para mapataas ang kanyang likability sa iba pa niyang mga company commanders. Pinili na niya ang huling option at 3 araw ang muling lumipas. Nakita niyang sina Soryong at Yorem ang kanyang makakasama ngayon. Nagtataka naman siya kung bakit nakalabas na ang mga sandata nito. Bigla namang lumabas ang mga di kilalang mga tao na tila mga assassins. Muli ay diwa lang ni Seolhwi ang narito at nanonood siya habang nakalutang sa itaas nila. Hindi niya kilala ang mga ito lalo na't may takip ang kanilang mga mukha. Pero salamat na lang at merong system na kanyang maaasahan. Dahil kahit hindi makikilala ang mga ito ay kita niya pa rin ang kanilang mga impormasyon dahil sa status window. Nalaman niyang dalawa ang Supreme Master sa 10 assassin na ito at sila ay mga elite agents ng The Great Imperial Pavilion. Ang unang Supreme Master ay si Jagua na may 3,300,000 health points at China 2,200,000 puntos. At meron itong 4,400,000 puntos na fighting spirit. Ang ikalawang elite agent naman ay si Yang Geek na may 3,100,000 health points at 2 milyong chi points. Meron namang itong halos 4 na milyon ng fighting power. Bawas na ang health at chi ng mga ito kaya't ibig sabihin ay kanina pa nagsimula ang laban. Nandito ang mga ito upang gawin ang misyong iniutos sa kanila ni Gui-sama.
Napapalibutan ngayon ng 10 elite agents ng Imperial Pavilion sina Soryong at Yorem. Narinig na ni Seolhwi ang tungkol sa mga ito kaya't ipinagtataka niya kung bakit sila mismo ang pinadala ni Gui-sama. Para lang mabihag ang dalawa. Galit na galit si Yorem na tinatanong ang pagkakakilanlan ng mga assassins na ito. Nagtataka sila ni Soryong kung saan nanggaling ang mga ito at kung paano nila nalaman na narito sila ngayon. Kita na ang pagod sa kanilang dalawa dahil kanina pa sila tinutugis ng mga ito. Wala namang pake ang mga assassins na ito sa mga tinatanong ni Yorem at Soryong. Ang nais lang nilang malaman at kanina pa nila tinatanong sa dalawa ay kung nasaan na ang captain nila. Ang captain ng Dead Spirit Company. Ikinagulat naman ni Yorem ang hinihinging impormasyon ng mga assassins na ito. Maging si Seolhwi ay nagulat hindi dahil sa sinabi ng mga ito kundi dahil napagtanto niya na mapapahamak sina Soryong at Yorem dahil sa kanya. Hindi niya inaasahan na ganito na pala kadesperado si Gui-sama na mahuli siya. Nagsisisi siya na di man lang niya nabalon ang mga kasamahan niya. Itinanggi naman ni Yorem na alam niya kung saan naglologi ang captain nila. Sinabi pa niya na baguhan pa lang ito kaya't hindi niya pa ito lubusang nakikilala. Inaasahan naman ng mga assassins na hindi madaling mapapaamin ang mga ito. Nagsisisi naman sila Yorem at Soryong dahil agad silang naniwala sa utos na hinahanap sila ni Ganma gayong hindi pa nila ito nababeripeka. Ang alam nila ay timawag ang lahat ng mga company commanders dito kaya't inakala nila na may ituturo sa kanilang bagong teknik o ipapagawang misyon. Yun pala ay patibong lang ang lahat at may nakapasok lang sa Silver Unit at nakapagpanggap at nakapagbigay ng maling impormasyon sa kanila. Hindi na pinahaba pa ng mga assassins ang usapan at agad nang sinugod ang dalawa. Sabay-sabay na silang sinugod ng mga ito. Nagagawa naman nilang makasabay kahit papaano pero dahil lang ito sa ayaw silang paslangin ng mga assassins na ito dahil nais nilang mahuli sila ng buhay. Patuloy silang inaatake ng mga ito habang ang ating bida naman ay walang magawa kundi manood lamang. Alam ni Seolhwi na hindi sasapat ang lakas ni Yorem at Soryong para talunin ang mga ito. Alam niya rin na sandali na lang ay mahuhuli na sila. Bigla namang lumabas na ang inaasahan niya. Nagpakita na ang system window. Tinatanong na siya nito kung nais na ba niyang lumaban at tulungan ang mga kakampi niya o maghintay na muna saglit. Alam niyang siya lang ang pakay ng mga ito at nasisiguro niya na hindi nila papaslangan sina Soryong at Yorem. Gayunpaman ay ayaw na niyang maulit ang pagkakamali niya noon gaya ng kay Joksong. Sa tingin niya ay hindi na ito dapat pang pag-isipan ng matagal.